Tuwing buwan ng Hunyo, ating ipinagdiriwang ang Dengue Awareness Month. Kaya kaisa ang Philippine Information Agency sa pagpapahayag ng kahalagahan ng pagiging mapagmatyag at pagiging aktibo sa paglaban kontra dengue. Kami sa P I A ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang upang itaas ang kamalayan ng bawat Pilipino ukol sa dengue. Sa pamamagitan ng aming P I A Puppet Theater na nagpapalabas ng Dengue Puppet Play, lumilibot kami sa iba't ibang bahagi ng bansa upang magturo, lalo na sa mga kabataan, ng mga praktikal na hakbang upang maiwasan ang dengue sa isang masining at nakakaingganyong paraan. Kaya hinihikayat ko po ang bawat isa na suportahan ang ating mga programa at maging bahagi ng solusyon. Sa simpleng paglilinis ng kapaligiran at pag-aalis ng mga posibleng pamumugaran ng lamok, malaki ang ating magagawa para maprotektahan ang ating mga mahal sa buhay. Sama-sama tayong magtulungan upang dengue ating malabanan.